Alright, kumusta kayo dyan mga par? Ayan, so what's up? Nandito ako ngayon sa Quezon. May papakita lang ako sa inyo mga idol. Ayan. Pakita ko sa inyo yung napakagandang owner dito. Wait lang ah. So, lapitan natin guys. Alright. Apakaangas. Open pipe. Diba? Forma. Ang ganda guys. Pakita ko lang sa inyo yung kanyang makina. Ayan. Ang tindi. Magmula dyan sa kanyang makina. Tapos dito tayo sa gulong. Tignan mo naman par. Tignan mo yan par. Apakaangas. Yun no. Pero ito guys, di pa masyadong tapos to. Sineset up pa to. So actually, andito pa nga yung ano yan, yung manibela, hindi pa nakakabit. So shout out sa may-ari nito, Remart Martinez. Apakaangas. Ayan, tingnan mo naman. Pag natapos yan, par. Yun. Yun nga lang ang problema dito sa may-ari nito. Hindi nagiinom. Ayan oh. Emperador. Ay, Alfonso pala yan. Tapos meron pa dong isa. Ayan, kilala mo ba yan, par? Apakaangas. Ayan, ang ganda, boy. Mo naman, boy. Mula sa likod hanggang sa unahan. Yun, no. Apakalupit. Yan, so nakita niyo na guys. Ano masasabi niyo sa owner na to? So comment down below para malaman natin guys kung ano masasabi niyo ba.